Na-add mo na?
Ah, yung sa Messenger. Sir, para saan yung sa Messenger, sir?
Okay po, Mr. No, para ma-screenshot po natin ha. So makinig muna kayo, Sir Julius, sa unang-una. Ito lang yung gagawin po natin ha. Bigkasin niyo po kaagad yung authentication na nakalagay po, Mr. Maitanong ko lang, Mr. Ha, bakit ma-open po ba yung GCash kung alam niyo, hindi niyo po alam yung password? I-try niyo po, Mr. Julius ha. Pangako ko yun sa inyo. I-record niyo po ito para hindi niyo po or hindi ho kayo mag-alala na baka ito ay scam. So I don't gamble my name and my position para lamang po dyan sa pera ho ninyo, sir ha. Wala hong yayaman dyan siguro. Diba? Pasensya na ako sa inyo, Mr. Julius ha. Kasi unang-una, ganun din naman po yung nangyari po sa client po namin kanina na si Erlinda Tiongson, taga Consolacion Cebu ho yan, Mr.
So, sir, kung...
Okay, Julius. So nagtataka ho siya, Mr.
Opo.
Pero naipost na po yun ha, na lubos na pasasalamat po yun ni Ma'am Erlinda. So yan lang po yung gagawin natin. Yan lang naman din po yung kailangan. So na kaya nga ho ngayon, Mr. No, nag-i-exceed na po yung oras kasi medyo matagal-tagal na ho. Pasensya na, Sir Julius, ha. Huwag mo po ibababa yung call while nag-uusap pa tayo ha. Sir Julius, maliwanag ba?
Kasi sir eh, kung magpadala ng GCash, diretso na lang kasi sir eh. Diretso na, wala nang ano.
Okay, try to, ano ho kasi Mr. No, diretso na lang po pag GCash to GCash. In kaso lamang Mr. BPI po ito. Isusulat po ni Ma'am Rosmar yung pangalan niyo po doon ha. Isusulat niya po yung pangalan niyo doon. Dapat tugma ho yun, Mr. Bank to GCash ito ha. Galing ito sa bank account ha. Through GCash yan, Mr. So bigkasin mo lang kaagad, Mr. pag may dumating na bago dyan ha. Okay, basta wag mo lang yung i-delete dahil ipapakita mo yun kay Ma'am Rosmar ha.
Ah, sige sir, sige sir.
Okay.
So dito po, ito po yung ano po, dito po ako nagko-comment sa ano, sa group or page ba to ni Natnat and Rosmar. So nung akala mo na mabibigyan ka na ng pamasko, medyo ano, nakakatakot. Baka kasi ano to eh, maubos pa yung laman ng GCash mo. Kasi ang gagawin niya dito is, kunwari nagko-comment ka dyan, bibigay mo yung number mo dyan. So, ang gagawin niya, may tatawag sa iyo na lalaki. Tapos, tatanungin kung ikaw ba to, ano yung pangalan mo, ganon. Tapos, kung taga saan ka. Tapos ngayon, <clears throat> tatanungin kung magkano ang laman yung GCash mo. Kasi dudublihin daw ni Rosmar yung laman ng GCash mo. So, kung may laman yung GCash mo, so, sa tingin ko, ewan ko kung legit, pero para sa tingin ko hindi legit eh. Kasi, Kung magsisend ka lang man ng GCash or True Bank, hindi na hihingi ng ano yan, ng OTP or 6-digit number. Ang ginagawa niya dito, may lalabas sa iyo na ano OTP sa ano mo sa account or 6 digit number. So itong tumatawag sa iyo, kukulitin ka at hingin niya yung number kasi daw wala daw laman ang GCash ni Rosmar. Kulang daw kaya bank to GCash daw yung gagawin. So ang ginawa ko, hindi ko binigay kasi ilang beses na ako nakapagpadala ng pera, eh kahit bangko ano, wala namang, hindi naman ano hingan yung pinapadalan mo, wala namang ano, walang ganon. So sa kanyo legit to, para sa akin hindi. So susubukan nyo, imbis na hingi ka sana ng pamasko ni Rosmar, pero ang nangyari, ganito ang nangyari. Buti hindi ko pinadala. Binlock ko na lang siya kasi parang ano, nakakatakot yung ano niya, pinapagawa sa iyo eh. So sana Rosmar, baka kasi ano mo to eh, baka kasi hindi mo alam, ginagamit yung pangalan niyo para sisiraan kayo or gagamitin sa masamang ano. Para sa akin parang ano eh, nakakatakot to eh. Parang dudang duda ako na may kalokohan na ginagawa. Bakit humingi pa ng 6-digit number doon sa ano, parang authentic OTP ng ano, ng GCash mo. So baka kasi hindi to alam ni Rosmar, may nanamantala. Ito yung number na tumatawag sa akin, kulit na kulit. Sabi ko, hindi na dapat kailangan magpadala ng 6 digit kasi kahit saan papadala yan, automatic na yan eh. Tapos nagmamadali. So kayo guys, kayo na humusga. So ito yung ano namin, conversation, pakinggan nyo na lang. Ingat na lang din sa ano dyan, na umaasa na mabigyan ng pamasko, baka maano pa kayo dyan. Maskaman pa kayo dyan.